Palagi nating sinasabi na huwag patulpo, pero hindi tayo nagbibigay ng mga alternatibong paraan para matuto ang mga Pilipino sa mga bagay na dapat nilang gawin. Mga bagay na pwede nilang gawin maliban sa pagpatulpo. Sa mga reklamong natatanggap sa Tulfo ay sikapin nating magbigay ng simpleng pamamaraan para maging gabay natin kung sakaling tayo ay makaranas ng kaparehang problema. Mga panauhin. Panauhin bang tawag dito? <laughs> Okay lang. Rochelle Ann Hilario, nagrereklamo. Asawa. Ryan Hilario, inireklamo. At yung may isang police captain na allegedly kabit daw. Mga aligasyon, kasal ng 10 taon, si kabit ay umamin sa kanilang relasyon. Si Mr. at kabit ay dating magkasintahan. Umaasa si Mrs. na babalik si Mr. dahil tatawag si Mr. sa kanya tuwing nag-aaway sila ng kabit. Unang nalaman umano ang relasyon dahil nabasa ni Mrs. ang pag-uusap nila sa chat. May mga screenshot. Inaasahan na kaso. Ito yung yung possible na i-file natin, no? Pero tingnan natin yung mga elemento. Republic Act 9262 or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, Section 5I. Ito yung mga ebidensya. Number 1, marriage contract. Number 2, birth certificate of children. Number 3, affidavit of complaint. Sa affidavit of complaint, andito yon, mababanggit niyo lahat dito yung mga aligasyon. Kung kailan nyo nalaman yung relasyon ng asawa at kabit, at saka yung aligasyon mo nga na nagkaroon ka ng emotional at mental na anguish dahil sa ginawa niya. Ito yung pinaka dapat i-allege talaga doon sa complaint, no. Sa nakikita ko dito sa kaso na to, ito yung kunyaring pakipagbalikan sa iyo pag nag-away sila ng kabit niya. So paulit-ulit na lang na gano'n, pag mag-away sila, tatawag sa'yo, pero gano'n pa rin, grabing emotional anguish na naramdaman ng babae. Dapat i-allege yun sa affidavit. Binaliwala niya ang emosyon mo or naramdaman mo, pati ng mga anak mo. So, bali, wala siyang pakialam sa pakiramdam niyo. No? Masakit yon. Babala, yung mga screenshot, no? Dito kasi may alleged na screenshot nila yung mga usapan. Hindi yun pwede tanggapin sa kaso talaga. Hindi pwede yun. Bawal yun. Ang pwede lang is yung public post, yung post, no? Maliban na lang kung yung mga may usapan si Mrs. at sa yung kabit, yung usapan nila, yung exchange of messages nila, pwede yon. Siya man, party man siya doon sa conversation. Pero pag chat lang ni Mrs. at ni Mr. at kabit, hindi pwede yon.
Ang step dito na gawin ay pumunta kayo sa pinakamalapit na police station, sa Women and Children's Desk. Dapat doon lahat ng VAWC cases magsimula. Sila nang bahala kung paano kayo mag-proceed. Dapat confidential. May sariling room yan sa VAWC, Women's and Children's Desk, may sariling room yan. Doon kayo kausapin ng policewoman. Alam na nila yung gawin nila, i-guide kayo niyan. Sila nang bahala kung anong gagawin. Lahat ng kaso hinahawakan nila. <laughs> So alam nila kung ano yung mga elemento na pasok at hindi pasok. Na kailangan pagtingin nila sa ano nyo, sa ebidensya na pwede na to, pwede na to, or kailangan kulang pa. So sila nang bahala doon. So at least ang sa atin dito pagka women's and children's cases kasi dapat confidential. Dapat hindi, walang makakaalam. Dapat ano nga eh, bawal nga yung ano, yung kausapin mo yung kagaya nito. Pagka may mga reklamo yung children's sa VAWC, dapat hindi nga pinapag-usap yan sila. No, pinapakinggan lahat ng allegation ng babae. Tapos pag ma-file na, bahala na yung lalaki kung <laughs> ano gusto niya gawin sa buhay niya.
A violation of Section 5I of Republic Act 9262, Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, which reads, causing mental or emotional anguish, public ridicule or humiliation to the woman or her child, including, but not limited to, repeated verbal and emotional abuse, and denial of financial support or custody of minor children of access to the woman's child or children. Feel free to send me a message for more information. Thank you.